Diba, two thousand eighteen din. Dalawa din po ito. Ang hard to find po dito ay yung upper mint mark na kagaya nito. At ang semi hard to find naman po sa ganitong klaseng barya ay yung two thousand seventeen na lower mint mark. Yung nasa baba po yung mint mark, tapos taon po na two thousand seventeen mga ka-old coin buyer. Yun po ay semi hard to find. Bali ang limang uri po ang ganitong N G C na one peso. Ang ulitin ko po, ang hard to find po ay yung two thousand eighteen na upper mint mark at ang semi hard to find naman po ay yung two thousand seventeen na lower mint mark. Bali yung two thousand seventeen po, isang, isang klase lang, wala po siyang upper mint mark. Kaya kung makakita po kayo, i-check nyo pong maigi mga gantong klaseng barya nyo na hawak.